What's up, idol? Welcome back sa VERCODEZ Channel. Samahan niyo po ang panuood at bigyan reaksyon ng mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na nagkalat dito sa internet. Let's go!
Guys, may sasabihin ako.
Ano yun?
Wala man akong matabang wallet.
Ah.
<laughs> At least, meron naman <laughs> matabang mama.
<laughs> At maganda pa kamo. <laughs> Help waiting. Pasabi pabili. <laughs> Yung customer na nag-adjust eh. <laughs> Di bali matatapos naman yung kanta niya. Antayin mo na lang. Uy, pwede na. Uy. <laughs> Nangyari. Ay, nako.
Tatay, ang ganda dito sa Puerto, no? Makapag-relax talaga tayo. Parang date na din natin dalawa. Tingnan mo. Ang peaceful, ang ganda ng araw, no? Mahal, tatay, tingnan mo. Tiga, kinakausap eh.
Uy.
Aba, ay saan ka nakatingin? Ah, ay, ayos ka din talaga.
Lagot.
Kasama mong asawa mo, saan ka nakatingin?
Masyado, idol ah.
Aba.
<laughs>
Ano ba?
Mga building, parang Counter-Strike.
Oh.
True. Diba?
Eh, oo nga no. Sa Adidas. <laughs>
May tanong ako, magbigay ng bansa na nagsisimula sa letter A. Ikaw. Letter A. Argentina. Oy, ayos ah. Tama, tama.
Pwede, pwede, pwede.
Ikaw naman, boss. Magbigay ng bansa na nagsisimula sa letter C. Corned beef.
Corned beef. Oo nga no. Argentina yung nauna eh. <laughs> Gumaya lang naman.
Alam nyo, simula ako nag-asawa, dami ko sanang sasabihin, kaya lang, ayan na.
Kaya lang. <laughs> Mamaya na lang. Natakot sa tingin niya. Uy! Lupit ah. Uy! <laughs> Ay, saltik. Uy! Ba't kailangan niya tumambling para magpasikat? <laughs> Ang hirap naman to kasama mga mamingwit.
Kumain ka na kasi lulukuhin pa kita. Dapat ganun. Hindi yung pasweet-sweet ka sa una tapos iiwan mo ako? Iiwan mo ako?
Samahan mo ako sa Sogo.
Sogo?
Oh my God.
Sure ka?
Oo.
Pasama siya.
Sabi mo yan, Sogo ah.
Sogo talaga. Sogo Home and Office Center. <laughs> Ibang Sogo pala.
Gastos to.
Alam na eh. <laughs> Yung tumatakbo ka tas biglang
Uy, Jollibee. Jollibee, Jollibee.
Huwag mong subukan.
Panira. Katabi niya pa talaga. Dunkin' Donuts. <laughs> Jollibee is life talaga. Ba't yan sila kumakain ano? Sa sahig talaga. <laughs> May upuan naman. Bagay. Kanya-kanyang trip.
Eh, chat mo kumpare.
Unsa yung chat?
Madayon ba daw magtagay ron?
Oh, ina reply ina kuan. Oh, madayon ra meron.
Ah, sige.
Eh, pag-inuman si Idol. Ay, kumpare.
Love.
Oy.
Reply na mo kumpare.
Unsa man?
Ana siya, dili lang sa daw mo madayon ron kay gidugo siya. Unsa man imong kumpare? Dili ni. Kuan ba?
Huli ka.
Tika. Sa ni ba ni imong kumpare?
Dili basin nasamat si kumpare.
Basin ikaw ko sumara.
Baka na nasugat si kumpare. Nangatwiran pa. Langya.
Uy, Tito Abdul, kanina ka pa hinahanap ng mga kalaro mo.
Wala, pagod na ako eh. Hindi na kaya.
Hala, sayang naman. Ang gagwapo pa naman nila.
Ha? True? Hala, oh, Jim! Give me the ball!
Ba't ganyan?
Hala! Go, dali!
Aliw talaga to si Idol. Eh. <laughs>
Shoutout sa mga kabataan dyan. Manong ulam.
Manok daw. Grabe, hirap na hirap ako sa forma. <laughs> Kasi gusto na ko hairstyle. Ano yan?
Mahal, pumili ka ngayon lahat ng gusto mo, kahit ano, kahit mga chocolate, dahil magba-Valentine's.
Kutab-kutab style.
Ako magbabayad, oh, kahit anong gusto mo, oo,
Tunay? Tunay?
Ba,
kunin mo.
Tunay?
talaga.
Sige, pumili ka lang.
Pira lang yan.
Tunay ha?
Lubos-lubusin mo na.
Oo, hindi, damihan mo.
Ay, tunay ha?
Minsan lang yan.
Ay, baka
Dinami.
Teka lang, uy, ba't may napkin?
malimutan ko. Kailangan ko to ngayon. Tara na, bayad na tayo.
Wag na, wag na, wala pala akong pera.
Alams na. Pagbago isip. Oo.
Ang galing!
<laughs> Talaga. <laughs>
So guys, promote ko lang pala yung bagong recipe namin. Ito po yung fried chicken namin, guys. Ayan, hindi masyadong halata na may manok siya. Kasi sobrang laki ng harina. At least, kahit siya mabagsak ganyan, hindi talaga siya masisira yung harina niya.
Ang sayote.
Kasi kung halimbawa nakamotor ka, sumimplang ka man, hindi siya mabasag. Maiuwi mo pa rin siyang manok. Yan, tapos pakita ko lang sa inyo yung laman ng loob niya. Ayan. Yan, matigas talaga, puro harina talaga siya. Oh. Yan, yan. Ito po.
<laughs> Puro harina naman ata yan.
Uy, yung may-ari nito, Englishero daw. Tapos di pa tayo tapos kumain.
Ano naman?
Paano kapag tinanong ka? Magaling ka ba sa English?
Of course, I'm... Of course, English is an ano.
Of course, of course, lang kata alam mo.
Of course, English
Hindi, ito nga may tanong ako sa'yo.
Of course lang alam.
is ano, universal language.
Paano kapag ka tinanong tayo, "Hi sir, are you done?"
Ah, no, I'm not done. I'm Samuel. Hindi naman ako si John eh.
Tangik, ang sabi nun, "Are you done?" Tapos ka na ba kumain?
Oy, are you finished dapat?
Are you finished?
You finish.
Sabi ko done. Done sa finish, pareho lang yun.
Walang pangalan yung Dan eh.
No, pangalan yun, done.
Are you done? No, I'm Samuel. Nice to meet you.
Samuel lang daw siya. Hindi siya si Dan.
Kumain ka na nga lang dyan. Lulakas mo, boy.